Mayor, sa lokal ta, unsay ikasulti nimo ining nagbangga sa imo karon pagka-mayor sa Dakbayan sa Davao?
Sino ang kalaban ko?
Katong imong gitudlo sa Civil Service Commission,
Who the hell is, is he?
Yan, spokesman, Secretary to the Cabinet.
Secretary to the Cabinet,
Sino?
Civil Service Commission,
Carlo.
Carlo Nograles.
Um, tatakbo?
Oo.
Oh, fine. I, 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 wel- I welcome his entry to the derby. Alam mo dito sa Davao, kung sino lang ang may gusto ng tao. Pag ayaw na ng tao sa akin, okay na, mag-retire na na ako, permanently. Pag natalo ako at ayaw na ng, ibig sabihin, ayaw na ng taga Davao sa akin. So,
Balik ta sa Quadcom.
ba- bakit, baka magpunta na ako sa Manila,
Ah, ayan. Ah, ah,
doon na lang ako magtira. Bahala na kayo dito. Man, ah, ah, pardon my my language. Pero itong may, may tendency na military, military, mali- police, police. Pag ganun ang utak mo, talagang walang mangyari sa buhay ng bayan mo. Tatap, malaman mo talaga, yung police pati military, diyan kayo. Huwag kayong gumalaw dyan hanggang hindi ko kayo tinatawagan. Do not make your own decision. You do not decide for us in this country kasi hindi kayo elected ng tao. This is a democracy. Now, if you are in the authoritarian regime, ibang istorya yan. But uh, that what makes the world complicated. Tayong democracy, talagang ang tutok natin yung leader na pinili ng tao. Kagaya ko dito sa Davao. Kung sinabi kong ganito, ganito, kasi ako yung pinili ng tao. Eh, kung gusto mo na, eh, mag-mayor ka muna, o mag-presidente ka muna. Para kung gusto mo masunod. Hindi, wala ang pulis pati military dapat sumunod dyan sa presidente. Itong pulis pati military naka-assign dito sa syudad, sumunod kayo ng mayor.
Kasi yung may authority, kayo pang-away lang kayo. You are called to maintain peace and order. Police. Military if there is trouble. Who governs? Is the mayor. Why? Because he was elected by the people to govern. Hindi kayo. Huwag mo, huwag mo palakihin yung ulo mo na basta ikaw may baril ka, military ka, ah, shit. Ikipulis ka, no? Kaya ayaw ko yung dito sa Davao nung na, na mayor na ako. Talagang istrikto ako dyan sa, eh, itong mga pulis na to, putang ina. Barilin ko kapag,
Speaking of police mayor,
oh, kita mo yung mga pulis sa tabi, oh, tahimik.
Mayor, ah, ano ang aabangan ng mga taga Davao sa muling pagbalik ni Rody Duterte?
Ang pagbabalik.
Wala na ako. Uh, count me out. I am retired.
As mayor, as Mayor.
As mayor, ang pagbabalik, ano ang abangan?
As you're, you're
Hindi, hindi na ako babalik, ano, ano, wala, wala na akong balikan.
what do
Uh, uh, eh, bigay ko na sa next generation. Kanila ng panahon to eh. Nila Pulong, nila Inday. Hindi na ako makialam sa panahon na ito. Hindi ko na panahon. It's no longer my time. Sabi nga noon, there is always a time, Ecclesiastes three, a time for everything.
Mayor, but you are running right now.
A time to be young and a time to be old, a time to be active, and a time to retire. I am retired. I am just waiting for my kamatayan ko.
Kayo sa oy.
Para gusto ko, itabi na lang ako doon sa nanay, pati tatay ko dyan sa cemetery kasi mainggit ako sa kanila. Paghinga na sila eh.
Hindi pa, because you run for mayor.
Ay, hindi, hindi na, hindi na, hindi na, wala na. Ayaw na. Whatever the political fortunes of my children, kanilang
Ibig sabihin, tumakbo ka man ngayon na mayor.
ayaw ko na. Kasi huwag mo akong pilitin. Pag naubos, naubos na patay ko yung mga hold-upper, kayo na mga newsman ang hanapin ko.
May magiging masaya dyan sa ano, Mayor, sa pahayag mo ngayon.
Oh, na ayaw mo na.
Ayaw ko na. Ayaw ko na talaga. Whoever, alam mo, leave it to God. Hindi kailangan Duterte ang mayor. It could not be that way.
Kasi ang buhay palad-palad. Hmm. Kung nasa palad nila Indayan, nila ni, ni, ni Pulong, if they stay there forever or just for one election and re-election, nasa palad na yan. But ako, tapos na ako, ibigay ko na naman sa chance sa iba. Uh, wala na akong mahingi sa Diyos. We came here in nineteen fifty. Migrants lang kami dito. Talagang mahirap kami. Kasi alam mo bakit? Alam mo ang sikreto ng immigrant story sa Davao and in Mindanao. Kung mayaman ka sa Luzon at may coconut plantation ka sa Visayas o yung makuprasan ka doon, you would not have ventured to a new frontier land called Mindanao. nineteen fifty, ito, ito, dito pa ako naghahunting ng balod. Ito itong likod ng cemetery na hanggang... So, binigyan kami ng Panginoong Diyos. Father was governor for three terms. Stayed to be a secretary of uh, sa cabinet ni Marcos. Ako naman, wala na akong mahingi sa Diyos. Talagang wala na akong mahingi sa Diyos. Sabihin ko sa Diyos, kung meron ka pang ano, ibigay mo na sa iba, tapos pasalamat na ako. Ni hindi ako nakatikim ng talo, nakatikim pa ako ng presidente, nakatikim pa ako ng magagandang babae.
So, what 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 will happen now sa yung candidacy, Mayor?
Ako? Oo na. Said, ayaw ko na. Ayaw ko. Ibigay mo naman sa iba. Hindi kailangan Duterte ang ano. Ibigay mo naman sa iba.
Pero bakit kandidato ka naman ngayon eh?
Ha?
Kandidato ka naman ngayon.
Hindi na pwede mapulihan, Mayor.
Ayaw, ay, ayaw ko na. Ayaw ko na. Gusto ko na lang mag dagdag ng asawa na tatlo ba. Kung kaligayahan man kaya, ang mayor niyo ang kaligayahan, puro trabaho yan, kita. Kita ko na hanggang ngayon, no?